Hola Kaluts! Kinakailangan po natin camera ni Kalutong Pinoy. Sa ngayon natutulog po siya. Ayan. Natutulog po si Kaluts, si Kalutong Pinoy. So, plano natin gawan siya ng simple at murang merienda. Samahan niyo po ako. Sarap ng tulog, oh. <laughs> Hola Kaluts!
Hola, Kaluts!
So, ngayon po, ayan, habang tulog po si Papa Kaluts, gagawan po natin siya ng masarap na at murang merienda. <laughs> So, hindi niya alam kasi napagod siya kanina dun sa, sa bakuran, naglinis kanina. So, ngayon, ito yung simple ingredients ng ating okoy or sa Kapampangan, tinatawag nila itong biruya. Okay? So, ito na. Papakilala natin yung let's check yung mga ingredients. So, the first one, ito, rice flour. So, 3/4. Ayan. And then, we also have yung kamote. Pang tatoppings natin yan. And then, yung ginayat na or kinudkod na papaya. Fresh from bakuran yan. Then, lalagyan natin siya ng konting bagoong, pampalasa. So, pwede rin kayo gumamit nung nabibili sa store. Pwede rin ganyan na fresh. And then, dalawang sibuyas. Then, seasonings. Meron din tayong dalawang kutsara lang ng oyster. And then, isang kutsara ng sugar. And of course, paminta, pamintang durog. And food color. So, ayan, pagsasama-samahin lang natin itong mga to. At syempre, lalagyan natin siya ng tubig. Okay, so yung sa paglagay ng tubig, ang diskarte is hindi masyadong malapot, hindi na masyadong malabnaw. So, yun nga, pagsasama-samahin na natin and then start na tayo magluto after. Okay? And eto nga, nakaready na rin yung ginawa nating suka. Perfect yan. Perfect match for our okoy. Magugustuhan kaya ni Papa Kaluts? Magugustuhan kaya yan, Sophie? Tutulungan po tayo ni Ate Sophie magluto. <laughs> Sarap ng tulog ni Papa, no? <laughs> Na mahiyain ka pa sa camera. Ako hindi rin ako marunong mag-ano, pero para kay Papa Kaluts, ayan. Para pagising niya, kakain na lang siya mamaya. So, since bakasyon naman siya, it's about time na magpahinga muna. Diba? Siya naman ang lutuan natin. Alright, let's start. So, first off, we're gonna put 3/4 water. Ayan. So, ayan, hindi masyadong malabnaw, hindi rin masyadong malapot. Tansyahin lang natin. Ba't pa yung mga ano, nandito tayo sa labas kasi napakadilim sa loob eh. Para malinaw yung video natin. Tsaka para hindi tayo marinig ni Papa Kaluts. Baka marinig niya tayo, guys. <laughs> Tulog siya ngayon.
Yan. So, ito kulang pa. Konti-konti pang lalagay natin dyan. Wait lang. More water. Ano yung consistency ng ano natin, ng rice flour. Yan, binigay natin ng konting tubig. Yan. So, ngayon, ready na tayong i-add yung ibang ingredients niya. So, sa ingredients, tutulungan tayo ni Ate Sophie. Ate Sophie, yung ano, yung bagoong anak. Yan. So, ayun yung bagoong natin. Pampalasa. Again, own version ko to. Wala pong basher. <laughs> Sariling version po natin yan. And we're gonna put the, eto, yung sibuyas. Or siboya. Tama? Okay, and then, ate, yung sugar, please. Kunwari, cooking show, no? Ang galing ko naman dito ako sa labas para hindi ako makita eh. Yan. Yung sugar natin. Then, we're gonna put itong oyster na 2 tablespoon. There you go. Pagsasama-samay, madali lang yan. Pagsasama-samay natin. So, ilagay natin yung isang buong seasoning ng, alam niyo na kung ano yung yellow na yan. Alright? Ako, pag natikman niya to, makakalimutan niyo yung pangalan niya. <laughs> So, maglalagay din tayo ng durog na paminta. So, around, siguro mga ganito lang. Yan. Yan. Para pampalasa lang din. Okay? And then, lastly, of course, itong para appetizing naman ang itsura, lagay tayo ng konting-konting food color. Okay? Pwede na yan. Dagdagan natin pag medyo maputla. So, yun nga. Pagsasama-samay lang natin yung ingredients. Ayan. So, again, yung rice flour, sibuyas, oyster, paminta, bagoong. Ayan. So, haluin lang ng haluin. Kailangan maayos yung pagkahalo natin para even yung pagka, ano ng ingredients. Hindi po tayo sanay sa vlog ha, kasi sabay lang po tayo nagluluto eh. Tsaka yung pagkain natin para sa mga anak lang natin. <laughs> So this time, lulutuan natin si Papa Kaluts. Sana magustuhan. Pag hindi niya nagustuhan, bahala siya. <laughs> Magugustuhan kaya niya, tanak?
Siyempre.
Siyempre. <laughs> Sarap ba to? Basta.
Di ko pa naman natikman.
<laughs> Matitikman mo na. Okay. So, ready na tayo mag prito. So, ayan, ininit na natin yung mantika pag mainit na mainit na. So, pag testing, ganyan, pag umangat na yung mixture natin, ibig sabihin mainit na yan. So, pwede na natin ilagay itong ating okoy. So, bibilugan lang natin, ha, bibilugan. There you go.
Ayan, so while waiting, maglagay pa tayo ng, ayan. O, Sophie, paypayan mo si Mami. <laughs> Konti lang, ayan. Lagay tayo ng coarse papaya. Ayan. Tansya-tansyahin. Kung gusto niyo ng mas malaki, pwede kayong gumamit ng mas malaking ano, kamote toppings. And then, lagay ulit tayo ng mixture sa top. Ganyan lang siya. Alam ko, uso to sa ano eh, sa may bandang Angeles, may sikat na sikat na okoyan dun eh. Pero ito, sariling version natin to, sariling version. Okay. So, I'm gonna push it with yung spoon. Ayan. I think okay na tong isa. Mukhang masarap pa, pero hindi siya bumilog ah. <laughs> So, pilo ko. Lagay muna natin siya dito. So, okay na tong isa. Ayan. Kailangan talaga bilog yung ano nyo eh, yung pang shape. So, ayan. Mapupuno na yung ating kawali. Kasi kailangan bilog na bilog yan, ah. Yung iba naman nilalagyan nila ng hipon para special. Pero tayo, dahil pambahay lang naman, so pwede na kahit simpleng ano lang, ingredients. <laughs> Ayan. Yun, napakasarap. Magugustuhan kaya to ni Papa Kaluts. Excited na ako. <laughs> Si ate pumasok na, nag-alaga ng kapatid. So ayan, sa pag ano naman natin, sa pagprito, kailangan katamtaman lakas lang ng apoy. Kung masyadong malakas, baka masunog naman. So ayan, babalik rin lang natin para yung kabila maluto din. Ayan, napakasarap. Sino po ba sa inyong gusto ng ano, biruya? <laughs> Okoy yan, okoy ang tawag nila dyan. Pero sa Kapampangan, biruya. So, ang bentahan dito, depende sa costing. Pwede inyong benta ng 10 piso or pataas. Magandang negosyo yan para sa mga gusto magnegosyo. Pero para sa akin, ininegosyo ko lang kay Papa Kaluts. <laughs> Ayan, napakasarap. Mamaya malalaman natin yung reaction niya, mga Kaluts. Sana magustuhan niya yan.
Bango. Bango. Napakarami pa natin gagawin. So marami tayong mapapakain na ito. Sarap, sarap, sarap. Okay. So para yung mantika mawala, ano natin sa ano to, strainer, yan. Try ko. Napakainit ang panahon ngayon ah. Maulan pero mainit. So, balik rin natin yung iba. Hindi pa pwede. Check-check lang natin mga kaluts. Yan. Ayun. So malapit na tayong matapos magluto. Ayan. So pag malambot pa, wag niyo munang anuhin, gagalawin. Pag medyo na tayo, last batch na to. So lagay mo na sa strainer. Ayan, para mawala yung oil. Okay. Check-check nyo lang mga kaluts. Ayan. Ayan, sana magustuhan. Masarap naman ang merienda to eh. Partner niya yung suka na ginawa natin kanina. So ayan mga kaluts. Tapos na tayo. Sana magustuhan ni Papa Kaluts. Excited na ako. Gisingin na natin siya. Oh, parang gusto rin ng baby ko ah. Kumuha rin siya ng okoy. <laughs> Ate, ay si ate din oh. Sarap, be. Ha? Ayaw mo sa suka? Masarap yung suka. Yummy, baby, yummy. Yummy. Nagustuhan rin po nila yung okoy, mga kaluts.
Kapag merienda, murang-mura lang.
Murang-mura ang ating merienda. Is it yummy? <laughs> Nanay, kumuha ka na din, nanay. So, ayan mga kaluts. Nakaluto na tayo. Gigisingin na natin sa Papa Kaluts. Pa. Pa. May surprise ako sa'yo. <laughs> Kanina ka pa tulog. <laughs> Gumising ka na.
Antok ako na puyat kasi ako.
Puyat ka?
Pinuyat mo ako.
<laughs> Ang pinuyat. Nagtatrabaho ako, para kita pinupuyat. Eh, ano ako sa'yo, may something akong special for you.
Ano ba yan?
Basta.
Surprise ka?
Oo, mas maligo ka muna. <laughs>
Pawis ako ah.
Oo, sige na ha. Bas ka doon. Ay, basta i-ready ko na.
Pa. Oh, bumalik ka pa talaga sa pagtulog. Tara na. Meron akong surprise sa'yo. Let's go.
Ano yun? Amoy mo muna ako.
Tara. <laughs> Okay na yan. <laughs> Mamaya ka na maligo.
Pawisan ako. Ano ba yun talaga?
Tara, tara, tara. Basta! <laughs>
Tumama ako yata sa loto ah.
Hindi ako tumatay ng loto. Mas masarap pa to sa loto. Let's go, let's go, let's go. Gusto mo! <laughs>
Wala akong tsinelas.
Huwag ka na magtsinelas. Oh, let's go, let's go.
Ano kaya yung surprise ni Madam Kalutz? At tutulog yung tao eh. Nangiistorbo.
<laughs> Basta masarap. Masarap to. Para sa'yo to. Wala ka pa talagang tsinelas. Oh.
Eh, natutulog pa yung tao eh.
<laughs> Basta umupo ka dyan.
<laughs>
Ayan, oh. May patakip-takip pa ako dyan. Ikaw na magbukas. Oh.
Ano kaya to? May butane, parang nahulaan ko na.
Simple lang yan. Simple. Basta.
Ano ba yan?
<laughs> Fishball. <laughs>
Fishball? <laughs> Kikiam?
Oh, buksan mo na. Nauna ka na ng mga langaw. <laughs>
Buksan na natin, ano to? Wow, ang sarap ng kwek-kwek ah.
Oh, hindi ako kwek-kwek. <laughs>
Kala ko kwek-kwek eh. Ah, ano to?
Sarap yan.
Alam ko na to kasi dati nung bata kami, nakakatingin kami nito. Ito yung tinatawag na biruya. Yan ngayon, titikman ko kung papasa na si
Oo, sarap. Sino?
Madam Kalutz.
Akala ko sino yung sasabihin mo eh. Ako lang naman dapat, di ba?
Yan, tikman natin.
Oh, wait lang. Lagyan natin ng
Ah, teka, maghugas muna ako ng ano pala, ng kamay.
kamay. Oo, tama.
Merong ano rito eh.
Lagyan natin ng malamig na malamig na malamig na malamig na malamig na Coke. <laughs> Ayan oh. Sana magustuhan. Naku, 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 naku. Ayan po yung ano natin, ginawa ko kaninang masarap na sausawan. Wala pa talaga siyang tsinelas, ano?
Okay. So, tagal muna ako.
O, sige na. Taste test. Nauna pa yung <laughs> soft drinks.
Siyempre, pang ano yan? Pang patulak. Pang ano siya, <laughs> panghagod.
Diba? Ano feeling ng nilulutuan pa? Kasi ikaw nagluluto lagi sa mga Afrikano eh. Anong feeling mo ngayon? Sama hila mo sa hugas ng kamay mo, no? <laughs>
<laughs> Yung napakasarap ng feeling ng tuwang ka.
Feeling ng?
Na, oh.
Mura lang yan.
Di siyempre, natutulog ako.
Papaya lang yan, tsaka kamote.
Siyempre, sino bang hindi matutuwa nun? Yung isang misis, nakabakasyon yung mister, galing abroad, lulutuan ng ganito.
Eee, natouch naman ako.
So parang napaka-bless mo talaga.
You're welcome.
Yan, salamat Madam Kalutz sa suporta mo lagi. Hindi lang naman ngayon, sa always mong suporta.
Sige. Wala bang pa ano yan? Pariban?
Pariban?
<laughs>
Ano ko muna, susuklayin ko muna. <laughs>
Akala ko may kapalit na riban eh.
Sige, pagbalik ko ng Africa, after ng bakasyon, ipapariban kita.
Di, okay lang. Joke lang yan. <laughs> But after na, dapat nandyan ka pa. <laughs>
Yung pinakadulo nga lang ah.
Sarap.
Uy, mukhang nasarapan siya. Diyos ko, saya. Parang di ka na gumamit ng plato, no?
Mm.
Ay, parang natakam din ako at kakain din ako.
Hindi talaga ako mahilig ano.
Sarap. Try nyo rin gawin sa bahay nyo to, mga kaluts.
Mm. Sarap.
Simple lang to, wala siyang hipon pero masarap. So kanina pala nakalimutan ko sabihin, naglagay ako ng konting-konting asin para lang mas ano yung lasa niya.
Masarap yung combination ng kamote tapos yung papaya. Sarap.
Rice flour.
Oo. Eh paano kaya kung ano?
May konting bagoong para may konting kick, di ba?
Eh paano kaya kung magtinda na lang tayo ng ganito sa Pilipinas? Hindi na ako babalik ng Africa.
Pwede. Papatok kaya to, mga kaluts? Itong okay ni Madam Kaluts.
Matutumbasan kaya yung sahod ko sa Africa sa pagtitinda ng okoy? Siguro kailangan natin na magtanim ng isang hektarya ng papaya.
<laughs> Baka araw-araw ulam natin, ano, okoy.
Oo, okoy.
<laughs> Biruya sa Kapampangan. Sarap, oh.
Masarap ang okoy dahil pangtanggal umay. Napakasarap niya.
Ano sasabihin mo sa akin?
Thank you, Mama. Gracias, Mama. Un beso para ti.
<laughs> Ano yun?
<laughs> Isang kiss para sa'yo.
<laughs> Ay. <laughs>
Yeah. <laughs> Sarap. Tingnan ako okoy.
Nanggawa mo tayo, support. Support tayo. Pati ako, ubos mo na yan pa.
Oo nga na. Pangatlo ko na to eh. Pangatlo ko na.
Buti naman nagustuhan mo. Wala yung pagod ko.
Tamang-tama yung merienda nito. Panghapon eh.
Actually, nagising lang din ako kanina kasi galing akong duty, di ba? Nakatulog na ako ng mga 2 oras.
Oo.
Eh, naisipan ko, masarap ata ang okoy ngayon, ha, kasi tag-ulan. Tsaka tulog si Papa Kaluts. So, i-surprise natin.
Ngayon mo, saan mo kinuha yung ano, yung papaya?
Na, sa kapitbahay. <laughs> Nanghingi ako.
Mm.
<laughs> Mukha yung murang hala ingredients niya. Nagastos ko lang dyan yung kamote, di ba? Ilang piraso lang yan. Tsaka yung rice flour.
Ah.
Basta may tanim, di ba? Pati yung tanim ng kapitbahay.
Mm.
<laughs>
Dito uso naman yan eh, pag sharing, pag, kung ano yung meron yung tanim, binibigay mo.
Sharing. Tama. So, susunod, gawa tayo ng ano, ayan o. Dahil marami tayong talong. Yung talong na ginagawang patty. Para pwede sa mga kids.
Mm.
Paano ba yung kung pang-commercial na ano?
Ang ganyan.
Sige nga, kuha ko ba? Malutong, sarap.
Yung pang-commercial ganito.
Sausaw mo muna sa suka.
Nakita ko lang.
<laughs> Masarap naman, no?
Ikaw.
Kasi sa Africa, ikaw yung nagpapakain. So, ngayon, ako na magpapakain sa'yo.
Mm. Thank you, Mama. Mama Kaluts. Ilang kalut.
Wala ako kumakain ngayon, ah. <laughs> Ang OA mo. <laughs>
Tapos sabayan mo ng malamig na Coke, Coca-Cola.
Tama. Ano kayo? Ikaw si Jose? Eat Bulaga?
Pinapawis-pawisan ka pa eh, no?
Sarap.
Pabalik ka ba ba ng Africa?
Ayoko na.
<laughs>
Kasi dito may nagluluto sa akin.
Ay, doon ikaw nagluluto. Minsan hindi ka pa nagluluto dahil pag mag-isa ka na lang sa bahay.
Mm.
Masarap siya kasi pag mainit. Pag malamig, medyo hindi na ganun kasarap ang ano eh.
Oh, malutong siya, malutong. Malutong yung niluto ni Madam Kalutz.
Diba? Tama-tama lang yung kulay. Pero nasa inyo naman yan, i-adjust nyo yung mga ingredients. Lasahan nyo muna, tikman nyo muna yung mixture kung okay na.
I guess, pwede kong lutuin ito sa mga batang Aprikano.
Ay, pwede.
So hindi ko pa nailuto sa kanila ito, kaya iluluto natin yan. Magdadala na lang tayo ng food color.
Ba't wala ba doon?
Wala. Meron, pero ano, ibang klase siya.
Pero, rice flour meron?
Rice flour, meron din, pero
Magdala ka na rin. Hindi, magdala ka ng mga ingredients na wala doon para ano ah.
kaya ito, doon, napakaraming papaya para maging productive din sila.
Maturuan mo, kasi madali lang siya lutuin eh.
Kasi puro hinog lang kinakain nila. Yan yung ano rin yan. Yung papaya, bagong kaalaman din.
Isang bagong kaalaman sa kanila. Magustuhan kaya nila yan?
Gusto niyo dahil prito eh. Mahilig naman yung sa prito.
<laughs> Ay, thank you Lord. At nang nagustuhan ni Papa Kaluts, nawala yung pagod natin.
Ang dami ko nakain ah. Madam Kaluts, salamat ah.
<laughs> Parang dami kanina nito ngayon, yan na lang. Pero meron pa tayong konti ang ano doon, lulutuin pa natin. Sa Ate Sophie rin, kumakain din ng ganyan.
Ah, busog. Makatulog na ulit.
Ano makatulog? <laughs> Deserve mo yan pa. Deserve mo naman ang magpahinga at ano, i-serve ng ganyan. Diba?
Yan. Maraming salamat, Madam Kalutz.
Okay.
Ni Mama Kalutz. Yan.
Anong salamat? May ano yan? <laughs>
Isang flying kiss para sa'yo.
Thank you. Bigyan mo rin ako ng Coke.
Yan.
Para tayo nagde-date dito, no?
Tapos mag-cheers na tayo. Para.
Tapos magmamaritesan tayong dalawa. Sabi daw masarap kamarites yung asawa eh.
Kampay.
Cheers to forever! Please like, share, and subscribe! Kalutong Pinoy!